So he was making fifty thousand pesos extra. Oo, extra na hindi siya naglalabas ng kapital at hindi siya naglalabas ng puhunan. Anong binigay niya? Anong nilabas niya? Ang kanyang Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mister Chink Positive. Thank you very much for tuning in. Ang pag-usapan po right now natin ay tatlong pagkakakitaan na siguradong wala kang kalugi-lugi. Yes! Kung ayaw niyong malugi sa inyong startup negosyo, nako, you have to watch this episode. So, pero bago natin pag-usapan yan, don't forget to subscribe at my YouTube channel. Thank you very much sa lahat ng ating mga loyal followers at sa mga subscribers. You give me an inspiration to continue to do what I'm doing, to develop more materials, to think of ways kung paano pa kayo magsaserve. Okay, pero bago natin gawin yan, lalo sa mga bagong subscribers po, kunyari, bago lang po kayo na bumibisita ng channel na ito, don't forget to click subscribe. Once click subscribe, don't forget to click bell, the bell button para pag may bago tayong mga video, man-notify po kayo agad. Okay, pag-usapan po natin ay negosyo o pagka-startup, especially yung mga kababayan nating O F W at mga, let's say, empleyado, gustong magnegosyo pero maraming taong hindi nag-uumpisa ng kanilang sariling negosyo. Bakit po? Number one reason is because takot sila. Oo, takot. Takot na ano? Takot number one na ma-reject. Takot na mag-fail. Takot na malugi, di ba? So instead of taking chances, they, they just ano, stay at their comfort zone. Okay lang, at least hindi naman ako nalugi, at least kumikita naman ako. Pero yun nga ang problema. Eh, syempre naman, hindi naman uh, lingid sa ating kaalaman, pagka yun lang po ang ginawa po natin, you may be comfortable right now, but in the near future, eh, baka kapusin ka. Or para sa mga tao ngayon na kinakapos na talaga, na alam nyo na alam nyo talaga, pag wala kang ginawa sa financial situation mo ngayon, instead na paangat ng paangat, palubog ka ng palubog, at darating ang panahon talagang ikaw ay lubog na sa utang. And I don't want that to happen to you. So my question para sa mga taot, taong takot na magnegosyo, what if I can show you a way, no? An opportunity that you can start up without kaluging-lugi, di ba? Will you be interested? Definitely. Ang sinasabi mo right now is you're nodding and you say yes. Kaya tune in, don't tune out. Let me give you some practical tips. Tip number one na negosyo na walang kalugi-lugi is what we call as referral system. When you say referral system, uh, ikaw po ay magiging middle person. Ang puhunan mo lang dito ay laway. Ah, laway lang ang puhunan mo dito. Diba? Ikaw lang po ang magko-connect, diba? From point A up to point B, diba? Like for example, may isang kakilala ka na gustong bumili ng isang second-hand car, or let's say may isang kakilala ka na gustong magbenta ng second-hand car. Tapos ikaw, tutulungan mo lang siya na maghanap ng mga tao na you can ask around, "Uy friend, may kaibigan ako nagbebenta ng second-hand car, ito lang presyo, baka interesado ka." Tapos, hahanapin mo lang yun. Pero bago mong gawin yan, pero bago mo gawin yan, ako ay makikiusap ha.
So, make sure you ask the seller if he is willing to give you a certain percentage. Yung dapat meron kang tinatawag na commission. Oo. Tapos sabihin mo naman, ay, well, I'm talking about money and commission already. Iniisip na, nako, Chinky, hindi ba nakakahiya? Eh baka sabihin, mukha naman akong pera. <laughs> Ito lang ang problema kasi uh, pag hindi ka kumuha ng komisyon, tapos, di ba, imagine mo, yung friend mo nagbebenta, tapos nirefer mo sa kanya, di ba, bumili siya, di ba? So, nagkasundo sila. Masaya ba yung nagbenta? Of course. Masaya ba yung bumili? Of course. Ikaw, masaya o malungkot? Malungkot ka dahil wala kang kita. <laughs> Kaya nga, friend, please, don't feel bad. Don't feel bad if you are uh, referring, okay, and you ask for a certain commission because you deserve it. You just imagine, kung hindi mo sila pinagtagpo yung dalawa, hindi naman magkakaigihan yung dalawa. That's the reason why walang masama. So, you can go in what we call as referral, or this is popularly known as word of mouth advertising. That's number one. Nako, ito talagang walang kalugi-lugi na ito, ha? Number two na po. Number two, isang negosyo na you can start up na walang kalugi-lugi is what we call as offer your service or services. Diba? Yung ano ba yung alam mo na pwede mong i-offer sa ibang tao? Ano ba yung karunungan mo? Ano ba yung kaalaman mo? Ano ba yung skill set mo? Ano ba yung core competence mo that you can use in order for you to what? To sell. I can still remember when I was coaching and counseling a friend of mine. Isang kaibigan ko talagang sobrang mahiyain to. Mahiyain siya, pagkatapos eh, ang problema, kapos ang kanyang kinikita, di ba marami siyang binabayaran, car loan, housing loan, di ba pati loan mower na opisina, kinuha pa rin niya. To the point na lumapit siya sa akin, sabi, Chinky, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Eh, hindi naman ako marunong magbenta, hindi naman ako marunong mag-sales, hindi naman ako marunong magnegosyo. Ano ba gagawin ko? Oh, sabi ko, ano ba ang alam mo? And then sinabi niya, ay, accountant ako. Sabi ko, perfect. Sabi niya, but perfect? Sabi ko, you can offer your services. Like for example, pwede ka mag-bookkeeping sa mga small startup of what we call as S M M, S M S E, Small, Medium, and Starting Enterprises. And during the time, ako po ay bago pang negosyante noong nineteen ninety. Sinabi ko sa kanya, I be your first client. You do my taxes, you pay my taxes, ayusin mo. So, I was the first client. To the point, to the point, na dumami po ang kliyente niya hanggang sampo. Oy, grabe. And I know how much money I'm paying during the time. It's around five thousand pesos ang retainer ko times ten. So, he was making fifty thousand pesos extra. Oo, extra na hindi siya naglalabas ng kapital at hindi siya naglalabas ng puhunan. Anong binigay niya? Anong nilabas niya? Ang kanyang katalinuhan lang, karunungan, ang binenta lang niya ay services. Nagigets nyo? So right now, there's another opportunity for you. If you are an architect, you can probably write a drawing or do a drawing or let's say an estimate for another what organization. Or if you are, let's say, a teacher, ang pwede mong gawin, you offer your services, pwede ka mag-teacher or let's say mag tutor ng mga students na hindi estudyante mo. Kung ikaw naman po ay isang what?
Uh, ikaw, isang uh, doctor, di ba? Pag doctor ka naman, pwede kang magbigay ng mga seminar, talks, di ba? Sa mga corporations or let's say mga companies naghahanap po ng mga tinatawag na subject matter experts so that you can offer also your what? Training or teaching services. That's the second thing. And the third thing na talagang walang kalugi-lugi para ikaw ay yumaman is what we call is go into the business of selling or sales. Yes, grabe. Ito na, ito na. Alam mo, uh, personally, ah, uh, parang ano, personal experience to. I'm really so thankful and grateful for this field of what selling. Without this field of selling, I don't think I will be here right now, speaking to you, communicating, encouraging you, and really teaching you what I'm teaching you right now. Kasi ever since when I was age twelve, nagbebenta na po ako. Uh, ang ginagawa ko, pumunta ako ng Divisoria, tapos bumibili ako ng produkto, tapos binibenta ko, I buy low, I sell high. Hindi ko makalimutan, pag bumibili po ako, let's like, for example, laruan. Uh, may natandaan ako, nagbebenta ako ng laruan, yung parang jackstone, pero hindi naman siya jackstone. Uh, ano siya? Uh, El Gumi balls. We call it El Gumi balls. Uh, ang balls, ang mga laruan na yan, pag drinibble mo, ang taas ng talon, ang sarap ano, laruin. Pag hinampas mo sa lupa, binato mo sa lupa yan, ang talon yun super taas, hindi katulad ng jackstone, mababa lang ang talon yan. So, ang ginagawa ko, bumibili, binibili ko yan ng magkano? twenty-five centavos, twenty-five centavos, pero binibenta ko ng piso. Piso kada bola. Piso. So, in other words, pag naglabas po ako ng one hundred pesos, pagka nabenta ko lahat yan, magiging three hundred pesos. So, <laughs> grabe talaga. I was selling like hot cake. Pero kahit na bola, hindi yan hot cake. Pero bola. Pero lakas ko bumenta. At hindi lang yun. Ako na rin nagsusupply during that time sa ano sa mga tinatawag na mga ano stores na malapit sa school. So, binibigay ko naman sa kanila ng fifty. So, twenty-five centavos ang puhunan ko, binibigay ko sa kanila ng fifty. So, parang sila nagiging agent ko. So, pag ako ay naglabas ng one hundred pesos, pag nabenta nila, may two hundred pesos. Mas kaunti po ang aking kita, pero okay lang. Volume naman, di ba? Hindi naman ako nagpagod. So, in other words, ano ginawa ko? Nag-agent po ko. So, I was making thousands of pesos during the time when I was still in high school. Grabe talaga. So, right now, how does this apply to you? Pwede ka rin mag-sales, no? Like, for example, empleyado ka, you work nine to five. What you can do also, pwede ka mag-agent, pwede ka maging ahente. Ahente ng ano? Let's say, real estate. Nako, property specialist. Or, di ba, magbenta ka ng lupa. Or if not naman, pwede ka mag part-time also as a what? Financial advisor. Di ba? Mag-offer ng tinatawag natin financial products and services such as insurance, U I, uh, tinatawag na ano, yung uh, V U L, vari- Variable Universal Life. Marami siyang opportunity. Grabe talaga. Alam mo, the opportunity nowadays are what? Limitless. So, if we go back again, Itong tatlong pinagkakakitaan na pwede, na pwede ka mag-start na walang kalugi-lugi. Number one, again, do a referral business. Pwede ka mag-refer. Connect point A with point B. Number two, you offer your what services. Kung ano yung alam mo, yan ang ibebenta mo, yung specialty mo, yung strength mo, core competence mo. Number three, pumasok ka sa larangan ng pagbebenta. See you then. Bye! Thank you for watching. If you want to keep on growing and to stay inspired, subscribe and hit the bell button to get notified. Always think positive.